Niloloko ka na, ibuka ang mga mata. Huwag yung hita.
Kalbuhin mo na ang kagubatan para smooth ang dadaanan.
Nagpahula ako kanina. Kasama ka.
Ano bang nahulaan sa ating dalawa?
Pares daw tayong tigang.
Kapag ex na, hindi na dapat binabalikan. Kaya nga ex na eh. Expired. What? Ano? Gusto mo bang malason?
Sinubukan namin kagabi maglaro ng Spirit of the Glass. Nung inumpisahan na yung ikot, lahat kami nangingilabot. Pero sabi ko walang bibitaw, walang iwanan. Kaya nung huminto na, ayun, lahat kami lasing na.
Kung alam mong niloloko ka na, ibuka ang mga mata. Huwag yung hita.
Sabi nila, mali daw ang magmahal ng dalawa. Kaya ayun, ginawa kong lima.
Alam niyo boys, once na naging girlfriend niyo kami, okay lang kahit mag-stalk kayo ng ibang babae. Okay lang kahit mag-react kayo ng DP ng ibang babae. O kaya naman, tadtarin niyo ng heart yung my day ng ibang babae. Wala naman sa amin kaso yun eh. Hindi naman big deal yun. Ang sa amin lang, dun ka na, hayop ka. Magsama kayo hanggang mamatay.
Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na na na.
Sa isang abandonadong lugar, ako'y naglalakad. May narinig akong sigaw. Boses ng babae, humihingi ng saklolo. Ako'y napahinto. Ako'y kinabahan. Nung aking lapitan para tulungan, isang dalagita, ginahasa ng matanda. Nung tutulungan ko na sana, biglang nag-iba yung sigaw niya. Yung saklolo, biglang, saksak mo lolo, saksak mo pa lolo.
Gago! Tang ina, isa ring ugo.
Galing yan. Eh, may jowa na siya. Kalbuhin mo na ang kagubatan para smooth ang dadaanan.
Zile zile, zile zile eu alerg, mile mile.
Mile mile pe mai.
Kung ako lang ang masusunod, gusto na talaga kitang pakasalan.
Bakit?
Kasi okay ka naman sa mga magulang ko. Ang inaalala ko lang, papayag kaya yung asawa ko?
Hoy! Kanina ka ba nakatingin sa akin, ah? Bastos ka!
Hindi lang, ba't ako sisita mo? Sila rin tumitingin, no? Sitahin mo rin sila!
Bakit? Pangit ba sila?
Alam mo pre, mayaman sana kami kung hindi lang namatay yung lolo ko.
Oh, talaga? Ano nangyari sa lolo mo?
Namatay siya sa hirap.
Gago!
Akalain mo yun. Ang dami kong sinubukan na sabon. Sa filter lang pala ako puputi.
Hi, miss.
Hello.
Alam mo, ang ganda mo.
Thank you.
Ano bang sikretong sabon gamit mo?
Bakit?
Ang kapal kasi ng mukha mo.
Yung ATM ko, nag-zero balance na. Baka magsarado. Ikaw kuya, baka gusto mo mag-deposit.
You don't have to be beautiful.
Ano ang pagkakapareho o similarity ng ex mo at ng ampalaya? Kinakain!
Minsan mapapaisip ka na lang talaga sa mga babae eh.
Bakit?
Dugo pa ba yung dumadaloy sa katawan nyo? O toyo na?
Hi miss. Bote ka ba?
Bakit?
Kape ka ng kape. Ba't di ka pinili?
Nasa naman yung bote doon?
Buti nga sa'yo.
Nakakagigil sa kagandahan to, oh. Ang ganda ng mga mata. Ang juicy-juicy ng labi. Yun nga lang, topakin.
Pag tayo na, magkasama nating harapin ang mga problema.
Eh, wala naman akong problema.
Eh hindi pa naman tayo, kaya wag ka munang excited.